Narito ng PTV Balita Ngayon. Pinuri ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang pagsusulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kapakanan ng Pilipinas sa ginanap na ASEAN-Australia Summit. Ayon sa House Leader, kabilang dito ang pagpapalakas sa Strategic Alliance ng bansa sa kabila ng tensyon sa West Philippine Sea. Kinilala rin ni Romualdez ang pagtutok ng Pangulo sa mapayapang resolusyon, pagpapanatili ng seguridad at stability sa rehiyon. Dagdag pa ng opisyal, mahalaga rin ang mga kasunduan na nilagdaan ng Pilipinas at iba pang kasapi ng ASEAN. Samantala, pinuri rin ni Romualdez ang pagtiyak ng Pangulo sa 86 billion pesos na halaga ng investment na panigurado anyang makakatulong sa paglakas ng ekonomiya ng Pilipinas at pagpapalawak ng oportunidad para sa maraming Pilipino. Samantala, good news dahil bababa ang singil ng kuryente ngayong Marso, paliwanag ni Meralco spokesperson Joe Zaldarriaga. Bumaba kasi ang generation charge sa buwang ito. Sinabi ni Zaldarriaga na bumaba ang generation charge dahil nagbukas na ang operasyon ng San Buenaventura Power Plant sa Mauban, Quezon. Naging sanhi din ng pagbaba ng singil ang refund sa mga customer para sa generation charge kasunod ng pagbabago sa presyo ng natural gas na makikita sa March billing. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming social media sites sa @PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.